Binalaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga tax evaders o hindi nagbabayad ng tamang buwis. Kasabay nito, tiniyak ng Pangulo na papanagutin ng pamahalaan ang mga individual na patuloy na nagbabalewala sa kanilang obligasyon sa pagbabayad ng buwis.
Samantala, pinaimbestigahan na sa Senado ang pagkabigo ng Bureau of Internal Revenue na singilin ang bilyong-bilyong pisong estate tax ng pamilya Marcos. Sa inihaing resolusyon ni Senador Koko Pimentel, sinabi niyang malaking tulong kapag nasingil ang two hundred three billion pesos na estate tax ng mga Marcos.
We were never allowed to argue because when this case came out, we were all in the United States. So when it was the time for us to answer, we had no chance to answer because we were nakakulong in Hickam Air Force Base in Hawaii.
Ngayon, ano ang ginawa ng B I R? Nagpadala po ito ng Notice of Tax Deficiencies and Liabilities o paniningil sa mga address ni Imelda at Bongbong Marcos mula nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-two. Noong unang bahagi ng nineteen ninety-one, maaaring hindi pa po nakakabalik ang mga Marcoses sa bansa. Pero noong nineteen ninety-two, tiyak na nandito na yung mga Marcos dahil tumakbo pa nga si Imelda Marcos sa pagkapangulo noong nineteen ninety-two elections. Nagpadala rin ng notice ang B I R sa kanilang abogadong si Dean Antonio Cornel. Pero ni minsan, hindi raw sila sumagot. Pebrero nineteen ninety-three, nagsimula ng kumpiskahin ng B I R ang ilan sa kanilang mga ari-arian bilang pambayad sa mga tax liabilities. Kasama po rito ang labing isang piraso ng lupa sa Tacloban, Leyte. Dito na pumalag ang mga Marcos. Hunyo nineteen ninety-three, nagsampa ng injunction si Bongbong Marcos sa Court of Appeals para ipatigil ang pagkukumpiska ng kanilang mga lupa.
Taong nineteen ninety-two, kinasuhan ng tax evasion si Marcos Junior sa Quezon City Regional Trial Court. Hindi raw kasi siya nag-file ng income tax returns at hindi rin nagbayad ng buwis mula nineteen eighty-two hanggang nineteen eighty-five noong gobernador siya ng Ilocos Norte. Guilty ang naging hatol sa kanya noong nineteen ninety-five. Ang sentensya sa kanya, kulong na hanggang anim na taon at multang aabot sa sixty thousand pesos. Taong nineteen ninety-seven, umapela si Bongbong sa Court of Appeals. Pinagtibay ng C A ang hatol, pero pinagmulta na lang siya at inalis ang sentensyang kulong. Sabi ni Carpio, malinaw sa tax code na dapat multa at kulong ang parusa. Kaya raw siguro iniatras na lang ni Bongbong ang kanyang apela sa Korte Suprema.
Mandatory naman yung imprisonment. So uh, if you if he proceeded, it's possible that the Supreme Court could have corrected the error of the Court of Appeals Mm. and imposed up imprisonment. So eh, sa tingin niya, to quit na lang uh, and just pay the fine. No? Pera lang yun.
Kita umano sa system database ng Bureau ang mga bayad ni Marcos noong December twenty-seven, two thousand one para sa taong nineteen eighty-two hanggang nineteen eighty-five. Sabi ng kampo ni Marcos, para daw ito sa deficiency sa income tax at multa na may kabuang halaga na sixty-seven thousand one hundred thirty-seven pesos and twenty-seven centavos. Eksaktong halaga na ipinag-utos ng Court of Appeals na bayaran ni Marcos sa kanyang tax case.
Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.